Dalawang libong taon na ang nakararaan, sinabi ng Panginoong Hesus, "Mangagsisi kayo sapagkat malapit na ang kaharian ng langit." At ipinangako, "Ako'y dumarating na madali." Sa dalawang libong taon ng pag-asam at sa dalawang libong taon ng paghihintay, sabik na inasam ng mga henerasyon ng mga Kristiyano ang pagbabalik ng Panginoong Hesus. Pinanabikan ng buong sangkatauhan ang pagdating at ganap na pagliligtas ng tagapagligtas sa sangkatauhan. Sa rurok ng kadiliman sa mundo, kung kailan pinakamabagsik at pinakamabangis ang masasamang puwersa ni Satanas sa paglaban sa Diyos, nagbukang liwayway sa silangan ng mundo. At yun ay naganap sa bansang China. Noong nineteen ninety-one, sa hindi pangkaraniwang taon na yun, ang anak ng tao na nagkatawang tao, ang makapangyarihang Diyos, ay nagpakita sa mga bahay iglesia upang ipahayag ang katotohanan at gawin ang gawain. Dooy, sinimulan niyang isagawa ang gawain ng paghatol simula sa bahay ng Diyos.